So ayan guys, continuous tayo sa ano video natin kasi kinat lang natin yun dahil sobrang haba na, 10 minutes na kasi. So ito, continuous tayo. Andito na tayo sa ano, Katipunan Avenue. QC pa rin. Dito sa Ateneo tayo. Tsaka ano, Miriam College yun, Mataw, oh. Si ano, si L3. Natatai na yata yun, ano, ihi na. Si Humataw. Humataw sila idol. So, dito sa unahan, ano tayo? Malayo-layo pa pala. Bago tayo mag ano, bago tayo mag kanan sa Boni Serrano. Punta tayo ng EDSA. So ito, dito tayo, mga ano yung ano, maganda yung ginagawa nyo, dolls. Yung stoplight ba, na, kasi series ba, eh, walang stop stop stoplight para ano, walang traffic traffic, dire-diretso lang. Maganda yung ginagawa nila. Hataw sila kuya, oh. Sana all. Traffic sa ilalim. So, andito na tayo sa flyover ng Katipunan, mga guys. Mura mga kurog-kurog ni nga to kuan kamera. Pasmado man siguro ang kamot aning kuan nag-video aning naggunit aning kamera nato, mga dol. Kurog-kurog man. Dito, malapad pa rin yung ano, kalsada natin dito. Ito, 3 lanes na lang to. 3 lanes to dito. Ito, mabagal na tong ano na to, surplus na to na ano, bus. Daewoo.
Buy one take one na lang to sa ano, Japan. Ityaga ra gihapon diri sa kuan, Pilipinas, kay may na lang. Maka kwarta yung ano, kay mura-mura lang yung bili nila diyan. Uy, saan ano to? Mga ano yun ah? Tropa Kids yun ah. Mga Tropa Pits. So malapit na tayo dito kakanan sa ano, Boni Serrano. Ito, Katipunan pa rin to. Papuntang unahan nito, Libis na, Eastwood. So dito, maraming ano dito, restaurant sa gabi, mga dols. <clears throat> Yan, yung gilid na to, itong sign na to, sa gabi maganda dito. Basta may pira ka. Uy, si ate. Angkas ba yun o joyride? Pero naka-clip yung kamay. Parang hindi yung ano ah. Hindi yung pasahero. Magjowa ata yun. So dito, mga dol, <clears throat> kakaliwa tayo dito sa Petron. Kasi papunta tayo ng EDSA. Kay mag-EDSA tayo. So kaliwa tayo dito sa Petron. Punta tayong EDSA. Uy, 51 lang yung ano dito ah. Gas nila. Mura lang ah. Dapat pala dito na tayo nagpagas. Mura lang.
So ito intersection. Dito na tayo sa ano? Camp Aguinaldo. Sa Camp Aguinaldo. Naka-stop nga guys kasi stoplight eh. Alright. Let's go. Nakapila yung mga taxi ah. Parang ano ah. So dol, ito na dols. EDSA na to dols. Sa unahan yan. Alright. Cut na natin, dol.